Pagpupulis ay hindi simpleng propesyon na doon ninyo kukunin ang inyong ikabubuhay. Ito ay isang propesyon na sa anumang sandaling kailangan ibuwis ninyo ang inyong buhay, ay gagawin ninyo. Pinasok ninyo ang pagpupulis. Kaya simula sa araw na ito, hindi na ninyo pag-aari ang inyong sari-sarili. Hindi na ikaw si De La Cruz. Hindi na ikaw si Reyes. Hindi na ikaw si Karingal. Ikaw na ang batas. At bilang batas, kinakailangan sa bawat sandali, pairalin ninyo ang hustisya. Pantay-pantay, walang kinikilingan, kesehoda kung sino ang masaktan.